For today's video, magkakamay naman po ako sa pagkain nitong aking madaling ulam na niluto today. Ito po yung ulam na madalas kong makita sa menu sa Chinese restaurant pag ako po yung nagpupunta. Eh madali lang naman gawin eh, kaya i-share ko na po sa inyo. Binago ko lang po ng konti yung paraan. Dinalian ko yung pagluluto at saka kinontian ko lang po yung marikado para madaling sundan ng mga kaibigan natin, lalo na yung mga natututo pa lang sa kusina. Madali rin pong tandaan yung mga rikadong ginamit ko. O ito po ha, maninipis po ang hiwa nitong pork chop na pinagulong ko sa cornstarch, syempre ha. Tsaka ko po ipinrito, tinost na maigi. Hinango, pinalamig, bago ko po hiniwa-hiwa ng maliliit, ganyan no. Yun naman pong isang malaking talong na hiniwa ko muna ng pahaba, nilagyan ko rin po ng cornstarch, tsaka ko ipinrito. Isinantabi ko rin po habang iginigisa natin itong ating aromatics. Luya, sibuyas, bawang, tapos po yung kamatis. Isang kutsarang asukal po, o isang sandok na toyo para asim tapis na po ang lasa. Isang kutsa sandali. O, ilagay na po natin tong pritong talong at sabay halo. Isunod na po yung tinilad-tilad na pritong pork chop. 2 tasa po ng tubig ang ilalagay ko na nilagyan ko rin ng cornstarch, kinanaw. Yun po isusunod natin. Tapos sibuyas na mura para lumapot na po ang sabaw at hindi tuyong-tuyo ang ulam. Wala po namang kasabaw-sabaw yan eh. O tikman nyo na. Kulang po ng asukal eh. Lagyan natin ng kaunti ha. Dapat talaga eh tamis alat ang lasa nitong ulam na aking niluluto ngayon. Kaya po next time na may talong kayo mga kaibigan, meron po kayong konting pork chop, iprito nyo na. Subukan nyo po ito, talagang mapapasarap po kayo.